Good morning guys. Update tayo sa ating mga alagang kambing. Yan. Mag-e-end na ang ating month of July. Ngayon na ito na, mag-e-end na ang end of July. Kaya mag-update tayo guys. Ating mga kakambing. Update tayo. Ito na yung ating huling ano, malaki-laki na sila guys. Kasi 2 months na. Ito yung mga alagang kambing. Ito nga pala yung ating pino-for sale na kasi nababa na lahat ng ating mga dumalaga at mga anak. Pero okay lang naman po kung hindi pa siya mabili or mabili man po agad. Okay lang naman po kasi may pwede pa siyang babahan na hindi naman niya anak. Ayan yung mga kahuli-hulihan natin na anak ni Cardo. Kasi siya si Christopher, mga anak pa kasi ni Cardo rito, maliliit na to. Ito yung huling nung binenta namin si Cardo, yan na yung iniwan niya mga palahi, yung mga maliliit. Pwede niya pang mabuntis kasi si Christopher, ang nabuntis pa lang niya ay yung mga inahin. Ayan, yung mga inahin na yan. Ito, yung black. Ay, yung inahin na yan. Ayan. Sumunod ay, ayan, mga inahin na yan. Inahin pa yan. Yan, dumalagang yan. Binababa na yan ni Christopher ngayon. Ito ang dumalaga natin. Ayan. Ito. Ayan, mga dumalaga natin. Ito, dumalaga. Ito, dumalaga. Ayan. Tapos ito. Ayan. Bali lima yung pinababa ni Christopher na dumalaga. Tapos inahin. Ayan. Tapos mga batang kambing na. Sana, bago mabenta si Christopher, eh, malaki na itong mga inahin nating mga batang kambing para mababahan niya. Para maganda pa rin bago siya mabenta is nakapagpalahi pa tayo ng marami-rami pang palahi sa kanya. Anglo-Nubian kasi Red Boer yung una nating palahi. Yan, anak yan ng Red Boer, yung mga pulang yan. Tapos ngayon nga, ayan, yung Anglo-Nubian na yan, dyan tayo nagpapalahi ng padalawa. Ayan, thank you, thank you so much sa inyong pag-support and always, we love you. Thank you so much sa pag-support. Bye-bye and God bless to all.